Chicken, Nepalis style. Yan ay niluto ko kahapon. Sarap. Ginaya ko lang yung paano yung mga pagluluto ng mga Nepalese. Nanonood kasi ako ng mga yung ano, parang gusto kong try. So, trinay ko, parang masarap naman. Nakuha ko rin yung lasa. Hindi ko alam kung tama <laughs> yung lasa. Lasa nila dun sa panlasa ko ah. Kasi basta trinay kong gawin din yung ginagawa nila na mahilig kasi sila maglagay ng mga ano, 'di ba, mga sili, tapos turmeric, hindi nawawala talaga 'yun. So, imbes na i-adobo ko yung chicken, ginawa ko na lang siyang ganyan. Wala, tapos ano, ang dinagdag ko na lang dito yung para lang mas mas mabango siya yung gata, yun, gata ng kasi masarap siya, mas masarap. Yun yung binago ko lang. Ayan, sarap niya. Ang bango. Mabango siya. Yummy. Pinakuluan ko para hindi masira kasi may gata eh. Nilagay ko sa ref. Ang aming ulam. Yummy, yummy. Ano yan?
Hingi na lang ako muna kay ano, ng sampung itlog.
Diyan sa baba?
Hmm. Hindi na ako sa.
Ilagay mo na dyan, ako na bahala.
Hugasan ko ng konti. Ang dumi ah.
Hmm, asawa ko, hinugasan pa yung itlog. Nilinis ko na yung dumi ng rabbit doon.
Hindi na mga
Tapos nilagyan ko na rin yung tubig niya pero itinapon. Yummy, yummy. Pakuluan ko lang ng ano, five minutes pa. Para lalong nagugutom na ako kaya ito na lang pinainit ko. Alas, anong oras na?
Nuwebe media.
Alas nuwebe media.